Mapagpalang hapon mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Balik adventure tayo ulit, pamana sa gabi. Oras nga pala ngayon mga kapaders, alas sais na ng hapon. Diyan tayo sa laot mga kapaders. Maghanap tayo ng panibagong bahura natin pagpapanaan. Ababal sa aming pagdib mamaya. God bless. Ingat tayo lahat. Balik adventure na tayo mga kapaders. Okay na aking pakiramdam. At na ito, buhay na mano, nagpakita. Balawis kaagad na malapad. Sinalubong tayo kaagad ng magandang biyaya galing kay Lord. Balawis, uy, dalawa, may isa pa. Mm-hmm. Ito munang inuna ko mga kapaders. Naroon yung isa. Buti hindi lumayas. Maliwanag pa man ang buwan ngayon, kabilugan ngayon mga kapaders. Papanain ko na rin ito, baka lumayas pa. Yun, tinamaan kaagad. Bali dalawa, parehas balawis. Kwartang linaw ito. Magandang biyaya ito ngayon para sa amin. Kahit bubuwanin. First class na isda kagad nagpakita sa atin mga kapaders. Sana may kasamahan pa ito. At para magulpi natin ang panain dito. Nagtesting na ako lumaot. Nakakasabik ng sinabawan na isda mga kapaders. At ta ito sa butas. Tatlong piraso. Isang paru-paro, isang imperator. Saka isang taligbago. Ito ang papanain ko. Mm-hmm. Pambinta. Nawala yung imperator. Lumayas mga kapaders. Naroon isa nakadungaw sa butas. Isang lapu-lapu. Kauser, kaya medyo maliit pa. Hindi ko muna papanain yun. Maliit pa. May isa pa taligbago nakasuot. Naroon. Grabe ang pagkatago mga kapaders. Mm-hmm. Bali dalawa. Parehas taligbago. Nakabunot yung taligbago at dito pumunta. Mm-hmm. Hamal yan, makakatakas pa. Buti at hindi lumayo. Bali dalawa mga kapaders. Ayos na ito pandagdag, pambinta. Salamat ulit Lord na marami. Magandang bahura ating napuntahan ngayon. May parapanain man, basta't tiyaga-tiyaga lang paglalangoy. Oh, hoy! Wow, laki! Lapu-lapu mga kapaders, sibungin. Pasiguraduhin ko ito pagpana nang di makatakas.
Mm-hmm, nagitik natin, sentido. Kwartang linaw na ito. Ayos itong pandaradagdag. Mag-iipon na naman tayo ng pantulong sa mga tanda, sa mga senyor. Tumatabi na mga panain malapit sa tabi dito sa isla. At naroon sa butas, isang malaking surahan mga kapaders. Susungkitin ko, papalabasin natin doon sa malaking butas doon. Dito ko papalabasin mga kapaders. Sisilipin ko yung butas na ito na yung surahan, nakaharap na sa atin. Sana tamaan, huwag sanang duplasan. Mm-hmm. Ayos na ito, huwag lang makakabunot. Ayan, kwartang linaw ito. Malaki-laking surahan ito mga kapaders. Estimate ko dito, mga isang kilo at kalahati. Kabilugan nga pala ngayon ng buwan. Mag-aantay tayo ng mga tatlong dilim hanggang apat mga kapaders. Sigurado itong bahurang ito, amin itong babalikan. Dito ay mapanain. Kahit nga bubuwanin dito sa bahura, may parapanain. Na ito, taligbago. Mm-hmm, nagitik natin. Ayos na itong pandagdag, walang kasamahan. Hahanapin natin mga kapaders, baka masumpungan natin. Ganito kalaki ang sukat ng taligbago. Hindi na kasi ito nalaki mga kapaders. Hanap tayo uli. Wow, lalim ng butas. Barawangan. At dito, mayroong gumagalaw na palikpik. Ating sisilipin mga kapas, baka may isda. May palikpik ay ibig sabihin may isda. Sungkitin natin. Surahan. Ayos ito. Atras. Balagbag. Mm-hmm. Tinamaan man. Ayan na, dumudugo ng mga kapaders. Sa parting hasangan tinamaan. Panghihinain naman yan, sigurado na. Hindi ko muna pinipirsa sa paglalangoy. At baka tayo mabaynat. Kagaling ko lang sa trangkaso mga kapaders. Buti na lang ating nasisidan ngayon, may panain. Basta kabilugan ng buwan, kalakasan ng agos. Ayan mga kapaders, medyo mahaba na ang kulapo. Yan ang kinakain ng mga isda dito sa bahura. Pag yan naghaba ng mga dalawang dangkal, yan labas na ang mga taligbago, danggit. Kahit anong isda mga kapaders, tumatabi na galing sa lalim. Hanap tayo uli ng mga panang isda dyan sa unahan. Pakita kayo mga isda. Nasaan kaya dito? Uy, naron, alatan. Ayos to. Pandagdag. Tamaan sana, huwag sanang duplasan. Mm-hmm, huli ka dyan. Ayos to mga kapaders sa habawan. Ating ibibigay kay Tatay Rudy, pang-ulam niya. Doon sa matanda natin tinulungan. Masarap niya itong pang-ulam. Na ito pa. Mm-hmm, surahan uli. Muntik pang duplasan. Delikadong maprol ang dulo ng pana ko mga kapaders. Mamaya pagkatanggal ito sa pana, hihipuin natin. Buldiran kaya ang bahura dito sa aming pinagpapanaan ngayon. Kaya hindi maiwasan tumama ang dulo ng pana sa bato. Malaking surahan ito, mga isang kiluhan na ito mga kapaders. Pandagdag uli. Hanapan pa natin. Baka mayroon pang kasamahin surahan. Dahan-dahan tayo ng langoy para walang malipasan. At dito mga kapaders, parang may tumago. Yoy, balawis! Isdang maantak makatinik.
Mm-hmm, lagata ka dyan. Ito mga kapaders, ganitong lantapin dito sa amin sa isla. Ganito laging hinahanap ng mga mamimili. Masarap na kayang sinabawan. Nakakalimot ng bianan. Hanap tayo uli. Tiyaga-tiyaga lang kahit maliwanag ang buwan, malakas pa ang agos. Para paawad lang sa agos, huwag ka salumpang pag hindi kaya. Ito balawis. Malapad-lapad na ito mga kapaders. Mm-hmm, huli ka na naman dyan. Kunting ingat, pagdakot na ito, baka tayo matinik. Ako tayo antake na ito mga kapaders. Pag ako natinik ng ganitong isda, naiyak na lang ako sa sobrang antak pag hindi kayang tiisin. Hanap tayo. Pakita pa kayo kahit balawis. Oy, mag-asawa. Ay, ba't nilayasan mga asawa mo? Itong papanain natin muna mga kapaders. Tumago. Mm-hmm, manitis, na kulay dilaw. Sayang isa nakatakas. Mamaya ating hahanapin mga kapaders. Baka niya lang sa unahan. Naroon. Nangangain. Huli ka rin sa akin. Huwag ka lang lilikot. Huwag ka lang lilikot. Malikot ang dagat mga kapaders. Aroy. Hihintayin ko lang tumigil itong isda. Pag itong malikot, pag pinana ko yan, bato ang tatamaan, hindi tatamaan yung isda na yan. Uy! Palay ng palay ng isda. Ay hamal yan. Tumigil ka lang. Dapa na dyan sa bato, dapa. Ay, ito na mga kapaders. Ay talagang medyo madunlok pa kaya ang dagat mga kapaders. Yan, dyan ka. Diyan ka huminto. Na ito na mga kapaders. Tigil pa lang kaunti, tigil. Pinahihirapan ako ng isda na itong manitis. Diyan ka huminto. Ayan na mga kapaders. Ay hamal, malikot pa ito ng sapana. Mm-hmm, tinamaan din. Bali dalawa. Ayan. Sige dugo ang kanyang hasangan mga kapaders uli. Mag-asawang manitis, pares ko nahuli. Alin kaya sa dalawa dito ang lalaki? Malinaw dito ang dagat mga kapaders. Hanap tayo uli. Uy! Daan dito. Kusang lumapit. Mm-hmm. Taligbagong malapad. Nasaan kaya ang asawa mo? Biglang nagsunggab sa ating spot mga kapaders sa lingas ng flashlight. Iba talaga pag dalawa ang flashlight na gamit. Sobrang lingas mga kapaders. Maghahanap pa tayo. Yan sa parteng unahan. Pakita pa mga isda. Na ito pa, taligbago or paro. Nakatagilid. Walang kasamahan, nag-iisa laang. Sungkitin ko mga kapaders para tumagilid. Yan, tagilid. Mm-hmm, lagata ka din dyan. Huli na ito. Walang kasamahan mga kapaders, hinahanapan ko. Diyan sa mga karatig batulaang, wala. Nag-iisa lang talaga ito, balo.
Hanap tayo diyan sa unahan. Na ito, bibiya. Ito, pang-ihaw. Mm-hmm, nagitik natin. Sentido ang tama. Pang-ihaw bukas ang aking inakay mga kapaders. Nag-iisang bibiya lang ito. Sana madaluhan din at para tag-isa aking mag-ina. Nakakatuwang mamana kapag sunod-sunod ang isdang nakikita natin. Ito pa, surahan. Mm-hmm, headshot. Wow, English yun mga kapaders. Nagitik natin. Siyang bang English lang yun. Nari yung kasamahan ko, may pinana taligbago. Isang piraso mga kapaders. Wow, madami ng huling kasamahan ko, si Kadabis Rico. Salbatan ng kanyang gamit at saka isang bisima. Hanap ulit tayo mga kapaders ng isdang mapana uli. At nandito, isang balawis na malapad nakasuot. Ay, tumagilid pa. Sungkitin ko ng kaunti. Mm-hmm, lagata ka dyan. Nakasuot ngayon ang mga balawis kung kailang bubuwanin. Dapat sana ngayon bubuwanin ang balawis, sige langoy laang. Talagang maamo ang isda ngayon mga kapaders, palibasa. Hindi pa ito sinisid ang ibang paralangoy. Kaya medyo maamo ang isda dito sa bahura. At na ito, malaking ilak, kasalubong natin. Mm-hmm. Ito ang sabawan mga kapaders. Ito ang masarap talagang pang-ulam bukas. Ay salamat Lord na marami. Makakabawi tayo ngayon. Ilang gabi tayong walang laot, walang trangkaso ngayon. Sulit ang pang-ulam mga kapaders. Dito ako ngayon babawi sa malaking ilak, sabawan. Danoy kung tawag sa amin dito. Kahit sa Bicol mga kapaders. Ayos to. Maisang kilohan na ito, baka magsubra pa. Estimate ko dito. Salamat Lord na marami. Makakatikim tayo ng masarap-sarap na ulam. Ang sabi ng iba sa mga nagko-comment, gaytong isda daw, kumakain ng tae. Hindi po yan. Hindi man yung tae ang kakainin, yung isda ang ating kakainin mga kapaders. Wow, ito ang mas masarap. Sigurado ka sa aking mag-ina bukas. Panglaga ka. Huli ka, Camilo. Sana malagdagan pa ito. Muntik pa akong masipit. Ay hamal yan. Nanlalaban mga kapaders. Huli ka na dyan. Bumitaw ka na dyan sa bato. O, pang-ulam. Lalaking kamilo ito mga kapaders. Ayan, lalaki. Maliit ang kanyang kwa sa dibdib. Malaki ang sipit. Panlaga bukas. Ayos na ito. Sana malagdagan pa ito. Para tag-isa uli aking mag-ina. Wala ko ngayon nakikita dito ang alimangon dagat. Yung may mga balahibo. Uy, parrot fish. Laki. Andito may surahan mga kapaders. Sana magitik. Mm-hmm. Woohoo! Wow, laki. May malaking parrot fish mga kapaders sa ano, butas. Dumaan sa malaking surahan. Nagulat ako biglang dumaan. Buti at hindi ko agad nakalabit yung gatilyo ng pana. At kung nakalabit ko, delikadong yun natatamaan malaking parrot fish. Aksidente sana ang mangyayari sa parrot fish na yun. Tatamaan ng pana.
At na ito mga kapaders, mayroong kinain itong balangitan. Ibang klaseng igat ito mga kapaders. Yung hindi kinakain, at kung ito kinakain, papanain ko ito. Ayun, yung bukawin or kanuping, buhay pa mga kapaders. Nagpipilit makatakas doon sa bibig ng balangitan. Kaya lang kinakain ng mga kapaders. Sige, kain-kainin mo na yan, magpakabusog ka. Sige, sige, kain. Hanap ulit tayo. Ayos mga kapaders. At na ito pa, meron pa. Lapu-lapu. Mm-hmm, lagata ka dyan. Kwartang linaw na, pandaradagdag na naman, pambigas. Salamat Lord. Malapit na kami sa buhanginan. Malutang na muna kami. Maahon sa bangka at maisang dive pa. Ayan na mga kapaders, huli sa unang dive. Masda sana, kailangan mailap. Gawa ng maliwanag ang buwan. Mataligbago sana. Saka mga sursurahan. Ito pa, ating huli mga kapaders. May malaking surahan. Saka balawis, taligbago. Saka isang malaking ilak. Ayan yung ilak na malaki mga kapaders. Mga isang kilohan yata yan. Siya yung huli ni Kadivers Rico. Okay, galing.